Dadagdagan ko pa yan. Isasako na kita. <laughs> Hindi, kunwari yun siya, guys. <laughs> So, ngayon, <laughs> meron ako naisip na prank sa kapatid ko kasi nga nung kailan, di ba, ano, binangon ko silang bigla tapos kasama yung nanay ko noon. Pero hindi pa ako nakontento doon sa ginawa ko na yun, kaya dadagdagan ko pa at prank ko na naman sila ngayon. Pero ngayon, ipra-prank ko yung kapatid ko na si jielyan kasi nga hindi ako nakontento sa kanya, binangon ko lang siya. Kaya ngayon, tara na. <laughs> So, ito na nga. Meron kasing libreng ano, meron kasing libreng unan tong gaming chair na binili ko doon sa TikTok shop, di ba? Tapos ngayon naman, ang gagawin ko prank dito sa unan na to, lalagay ko lang dyan. Pero wala ko ilalagay na kahit ano dyan. Tapos, ang gagawin ko sa kapatid ko, papupuntahin ko siya dito, pauupuin ko siyang ganyan. Kunyari ako yung kapatid ko, gaganyan. So, gusto mo bang ano, gusto mo bang lumutang sa langit? Gaganon, ganon. Tapos, oo, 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 gaganon. Tapos, may magic ako sa'yo. Gaganon naman ako. Tapos, ang gagawin ko, ipapaganon ko yung kamay niya. Ganyan. Tapos, ganyan lang siya. Tapos, pipikit siyang ganon, bibilang siya na tatlo. One, two, three. Tapos, sabihin ko sa kanya na habang ginagawa niya yun, nararamdaman niya na parang lumulutang siya sa langit. Tapos, kapag ginagawa niya na yun, lalagyan ko ng pulbo. Ito. Ito. <laughs> Tapos, kapag nilagay ko na yung pulbo dito, di ba kunyari ganyan, two. Tapos, kukunin ko ganyan. <laughs> Ayun na nga, huwag na natin patagalin dahil gusto ko na talaga makaprank sa kapatid ko. Ayan, let's go na. Ayan. Pero hindi ko muna ito lalagyan para hindi niya makita na meron akong gagawin sa kanya. Basta, uupuin ko lang siya ganyan, ta ganyan. One, two, three. Tapos, habang nasa kalagitnaan siya ng pagbibilang, lagyan ko siyang pulbo. Tapos, <laughs> di ba perfect? So, ayan. Alam mo ba, meron akong nakitang magic sa TikTok.
Ano?
Pan kasi siya parang, ano yun, parang psychology ba yun?
えええええええ
Parang ganun siya, tapos, upo ka lang dito. <clears throat> Ganto ka lang. Gaganyan ka. Pero dapat yung iniisip mo, yung parang lumulutang ka sa langit. Parang yun yung iniisip mo. Gaganyan ka. Tapos konti-konti mong isipin na parang nasa langit ka. Konti-konti lang, huwag mo sa isasagad na, ay, nasa heaven ako. Hey, nandito si... Ganun-ganun ka naman. Basta ganyan lang. Tapos isipin mo na nasa langit ka. Relax-relax lang. Ganyan. O, go, try mo nga. Try mo nga. Tapos, hindi kasi ganyan. <laughs> O, gaganyan mo. Hindi, dapat isipin mo nasa langit ka lang. Ayan. Hindi, kunyari lumulutang ka lang sa himpapawid. Parang nasa airplane ka lang na pero walang airplane.
えええええ
Ganun. Ayan, gaganyan mo lang siya. Tapos, pikit ka. Tapos, magbibilang ka ng 5. Tapos, pagtapos nun, gagawin ko na yung magic trick na yon.
Hindi ko talaga.
Wala nang nakakatawa. Dali na kasi. <clears throat> Oh, ayan, wait lang. Kuha lang ako ng blindfold. Para mas interesting naman ang ano. Ayan. Ito, kaya white to, para kunyari, white din ang makikita mo sa langit.
ええええええ
Ayan. Tapos, Tapos isasako na kita. <laughs> Joke lang. O sige, ayan. Igano mo na yung kamay mo. O, tapos ayan na nga guys. Lalagyan natin dito. Tapos isipin mo lang na nasa langit ka. Kasi hindi yan e-effect kapag hindi mo iniisip na nasa langit ka. Dapat iniisip mo na nasa langit ka. O. Ano, iniisip mo na ba? Anong iniisip mo? Crush mo?
ええええええ
Tapos, kapag, ayan, ano, naisip mo na ba yung crush mo? <laughs> Hindi! Ayun na nga, basta. <laughs> Isipin mo lang na nasa langit ka, o pikit ka.
Hindi ko talaga Kaya.
Pikit.
Naisip ko yung mga shark.
Anong shark? Iniisip mo tayo shark? Anong shark? Paano nagkaroon ng shark sa langit? <laughs> Igano mo na yung kamay mo. O, pikit na, pikit. Tapos hindi, relax lang, relax. Kunyari, ayan. Magkakatotoo yan. Basta relax lang, o, pikit ka lang. Tapos isipin mo lang yung nasa langit ka, lumulutang ka, ganun, ganon.
Wala, black talaga nakikita ko.
Wala talaga. May makikita kang ano dyan. Bilog na malaki. Huwag ka magmumulagat ah, kasi hindi yan e-effect. O, wag. Mag-antay lang tayo ng 15 minutes, mga ganun-ganon. Tapos, o, ganyan, o, yan, o, straight na, straight, straight. May nakikita ka na bang white? Meron na ba? Kasi, ano, huwag ka magmumulagat ah. Kasi, may nakikita ka na bang white dyan sa mukha mo? Wala pa? Wala?
Meron.
Wala. Ay, what, meron?
Oo.
Dadagdagan ko pa yan. Dadagdagan ko pa yan. Dadagdagan ko pa yan. Ayan siya, guys. <laughs> Anong nangyayari sa ito?
Eme. Eme. Eme.
Ay, eme, eme lang. <laughs> Eme, eme niya lang. O, bakit kanina iyak ka ng iyak, te? <laughs> Iyak ka ng iyak, te. Para kang nawawalang bata sa classroom. <laughs> Pinapagalitan siya. Imbis na maangwa yung nanay ko, pinapagalitan pa. Alam mo kung bakit? Kasi naghilamos siyang gano'n, tapos pinihawak-hawak niya yung cellphone na gano'n, nagtitiktok siya. <laughs> Tapos sabi ng nanay ko, "Ba't kasi hindi mo bitawan yung cellphone mo?" <laughs>